Kidlat! Tarantado ka. Pinatay mo yung nanay ko. Papakulong kita. Papakulong kita. Pumatay tao. Tarantado! Papakulong kita!
Dad, let me go. Let me go, Dad. Let me go.
Ano pumasok sa isip mo? Bakit mo sinabi kay Kidlat yun?
Anong sinabi mo?
The truth. Si Dad ang nagpasunog ng Riles.
My God, Matos! Why? Ha? Hindi mo ba naisip na pwedeng makulong ang daddy mo?
Edi okay. We'll be free. Hindi na tayo masasaktan, Mom. Ayaw mo ba yun?
Anak, kapag nagkaroon ng investigation, masisira tayong lahat.
So what? Walang magagawa ang investigasyon nila. Magaling si Dad, di ba? Ha? Powerful? Ha? Kahit nga ipasunog niya yung Boys Town para mapatahimik si Kidlat, kaya niya yun? Right, Dad?
Wala kang alam.
Oo na. Wala akong alam. Wala akong galing. Wala ako sa kalingkingan mo. Ganun naman palagi, di ba? Ikaw yung palagi nandito sa taas habang ako nasa baba lang. But now, pag out in the open na ang lahat ng mga ginawa mo, pag nasira ka, ako naman ang nasa taas habang ikaw ang nasa baba.
Ang drama mo.
Drama. Bakit, bawal? Ha? You know, Dad, all my life, I tried to be the perfect son for you. For you to tell me, good job, son. Pero naramdaman ko ba yun sa'yo? Did I ever feel that from you? Huh?
Ang tanda mo na, Matos. Hanggang ngayon ba naman, yan pa rin ang hinaing mo? Hindi ka na nagbago.
No, you're wrong, Dad. Nagbago na ako. I always thought I was never good enough to be your son. But now I know you will never be good enough to be my father.
Kulit mo, boy! Huwag bata ang patulan mo. Maghanap ka ng katapat mo. Sino ikaw?
Ah! Ah!
Ano?
Tigil! Ano ba kayong dalawa? Talaga ba ipapakita niyo sa bata kung paano makipagbasag ulo? Dapat yan, inaalalayan. Ginagabayan. At ikaw, anong klaseng tao ka? Wala ka bang patawad sa bata? Halika nga. Okay ka lang ba, anak? Ha? Sigurado ka?
Sir, wag na sana nating palakihin to. Away bata lang to.
Huwag palakihin. Ma'am, nakita niyo naman ang dami nasaktan. Matindi itong rumble na to.
Hindi naman malala, sir. Wala ngang kinailangang maospital, oh.
Ma'am, may mga opensa labas ang mga batang to, pero hindi kinulong. Kaya nga sila nandito para ma-rehabilitate, bahala na po ang center sa kanila.
And I assure you, sir, I will take this seriously. Hindi ko to palalampasin.
Eh, sir, ito dapat ang arestuhin eh. Kitang-kita ko, ginugulpi niya yung mga bata.
Tao ako ni Rendon. Ginagawa ko lang ang trabaho ko.
Wala na nga ang boss mo eh. Tuloy-tuloy ka pa rin sa paggulpi sa mga bata.
Ah, ako ang humingi ng tulong sa kanya para kontrolin ang sitwasyon. Ha, maraming salamat. Ah, siyang ginulpi.
Ah, ganun. Yun ba nakita mo? Ha?
Oo, bakit?
Oo, we will investigate this internally. Salamat sa tulong ninyong lahat. Sir, doon na po tayo sa office ko mag-file ng police report. Tara na po.